Hi guys! I am Nicole and welcome to another episode of MODULasia Vlogs. So today, nandito tayo sa Verona, Silang Cavite para makita natin ang isa na naman pong natapos na project ng MODULasia. Kaya naman, samahan niyo ako. Tara!
Mekas mekas mo na yan, Insan.
Aray ko! <laughs> Hi guys! This is Nicole and welcome to another episode of MODULasia Vlogs. So today, nandito tayo sa Verona, Silang Cavite para makita natin ang isa na naman pong natapos na project ng MODULasia. Kaya naman, samahan niyo ako. So hi guys! Makakasama natin ngayon si Nanay Charing, ang mother ni Sir Erwin, which is yung talagang client natin na nakakausap ni Dion.
Hello. Mm.
So, Mami, ano naman po ang masasabi natin sa experience sa paggawa ng napakagandang kitchen nyo? <laughs>
Okey naman sila lahat, mababait sila, magagalang, tsaka makita mo talaga masisipag sila. Mm.
Mababait po, no?
At saka trusted kasi nag-stay sila nga dito, eh, ng 5 days, eh.
Tas, <laughs> 5 days. Saan po sila natulog, ma'am?
Ah, doon sa ano, hindi pumayag si Erwin na doon sila patulugin, tutal wala namang kama doon, meron kaming ano doon, yung kutson.
Opo, opo.
Sabi, "Doon na sila patulugin nanay," kasi sabi ni Erickson tsaka ni Rene, "Ah, mother, puwede naman kami dito lang sa lapag." Sabi ko, "Ay 'wag, magagalit si Sir Erwin niyo, binilin na kayo sa akin, na doon kayo sa kwarto nila."
Opo. <laughs>
Kaya nga lang walang kama doon, ha, yung ano lang, yung mattress. Ni-ready ko na din lahat, pati yung mga unan-unan, kumot nila.
Opo. Oo, opo.
Ah, sabi ko, "Feel at home."
Feel at home na feel at home nga talaga sila.
Oo. Oo, feel at home kayo diyan, ah. <chuckles>
So, 5 days lang po ito ginawa, no?
Oo, 5 days, 5 days sila nag-stay.
Ilan po sila?
Dalawa sila, si Erickson tsaka si Rene.
Ano naman po masasabi niyo sa dalawa?
Mabait naman sila.
<laughs>
Kapagka ano, ano kaagad sila, kilos sila kaagad, eh.
Opo.
'Pag may tinuro ka na, eh, kamukha niyan yung doon sa lababo, ay ginawa niya kaagad.
Opo.
Tapos naawa nga ako dito ang Kinabit niya yung drop light.
Bakit po?
Nako, 7:30 na ng gabi nakauwi.
<laughs> Hindi.
Talagang hindi niya inuwian ng hindi ano, tinapos niya.
Opo, talagang tinapos niya, no? Opo. Yung nag-site supervision naman po sa inyo, si Engineer Eric po.
Oo.
Oh, kamusta naman po siya?
Oo, ay mabait si ano, si Engineer Eric.
Opo.
Oo. Anong-ano nga ako dun.
Mabait po, wala kayong masabi sa kanya.
Oo, talaga.
Masipag naman po.
Masipag na, humble pa.
<laughs> Humble pa.
Yun ang mga gusto ko eh.
Engineer, humble.
Oo, engineer. Sabi ko, engineer ha.
<laughs>
Hindi siya pala utos.
Opo. Oh, talagang
Siya ang tumutulong. Wawalis-walis pa nga dito lahat ng mga pinagtitibagan no.
Ah. <laughs>
<chuckles>
Napakasipag naman talaga ni Engineer Eric eh.
Oo, sipag. Tapos hakot siya ng ano, hakot siya ng doon, karga doon sa sasakyan niya ng mga ano.
Mm. Talagang siya na po ang nag-aano, no, nagbubuhat.
Oo, talagang alalay niya talaga yung tao niya.
Mm. Okey. Napakagandang message naman. Bale, masasabi niyo naman po sa MODULasia?
Oo.
Message po.
Ah, MODULasia. Thank you kasi napakaganda ng kitchen ng anak ko.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Basta't yung mga pangit pa ang kitchen, MODULasia.
Ang ganda daw ng kitchen. Ay, salamat po.
<laughs>
Thank you po, thank you po.
Oo, iba ang magic ng MODULasia.
<laughs> Magical feeling kapag nagpagawa ka sa MODULasia.
<laughs> Oo, kahit maliit ang kitchen namin, maipagmamalaki ko talaga.
Ay, salamat po.
Maganda. Ganado ako magluto.
Ay, mukhang masarap magluto si Nanay Charing, ah.
<laughs> Oo, mahilig mahilig kami magluto ng ano ko, nung son ko si Erwin.
<laughs> Ah, nagluluto din po pala si Sir, no?
Mm. Oo, oo.
Talaga. Mga putaheng Pinoy din po.
Mahilig din <laughs> oo, siyempre. <laughs> Kahit dun sa Canada, putaheng Pinoy, pareho sila ng misis niya niluluto, putaheng Pinoy siyempre.
Ah. Ay, wow. Mm.
Mm.
Maraming maraming salamat po dahil napili niyo po ang MODULasia na gumawa ng kitchen niyo.
Oo. Mm. Hindi talaga nagdalawang isip si Erwin, MODULasia talaga pinili niya kasi nakikita niya yung mga project.
Thank you so much po. Mm. Sabi niya nga po, opo, mm.
Na-amaze siya sa mga projects na nakita niya. Kaya
Sabi niya nga po before nung nag-ocular kami, talagang pinapanood niya daw po ang mga vlog namin.
oo. Oo,
<laughs> Thank you po.
pinapanood. Minsan nga sabi niya, "Nay eto, oh," pinorward niya sa'kin, "Panoorin mo 'to, itong kukuhanin kong gagawa ng kitchen."
Mm. Ah, talagang sinusubaybayan ni Sir Erwin yung bawat opo.
Oo. Oo. <laughs> Kaya ikaw nakita nga kita no'n, eh.
<laughs>
Sabi ko, "Parang namumukhaan kita nung unang punta mo rito.
Opo.
Ikaw yung nagba-vlog, 'di ba?"
Opo.
<laughs>
Ako po tsaka yung sister ko po. Oh, yun po. Si Ma'am Colleen.
Ah, oo. Ah, oo yung isa, oo si Ma'am Colleen.
Opo. Opo, yun po.
Mm.
So, maraming salamat po sa pag-invite at pagpayag na ma-interview po at sa ma-tour po namin sila sa inyong bagong kitchen.
<chuckles> Oo, okey. Mm, mm.
Thank you po.
Mm.
Omito for the beat. Omito for the beat.
So, from there, guys, dito naman tayo sa sink. Ito yung pinaka-favorite part ko. So, waterfall sink ang tawag dito. So, ito rin ay produkto ng Fresco Trade. Guys, yung lahat na baskets dyan is produkto po yan ng Fresco Trade. So, hi Fresco Trade! So, yun. Tara, pakita natin, guys, ito. Bakit siya naging waterfall? Ganito siya. Waterfall. Yan. Waterfall sink. Ayan siya. Tapos, kung may waterfall, meron din dito ang pinaka-main na faucet. Nahihila din siya. Ayan. So, pwede siya mag-iba. So, di ba? Ang dami niyang purpose. Tapos ito guys, hindi ko na ito pipindutin kasi masyadong malakas ang pressure nito. Pero this one is for cup washer. So pag nilagay mo yung baso dyan or bottle, ipipress mo lang yan tapos meron ng tubig na nalalabas. So malilinis na siya. So ganun siya nag-work. And that's it guys. Isa na naman po natapos na project ng MODULasia dito po sa Silang, Cavite. And thank you po for watching our vlogs. And also, don't forget to like, subscribe, and follow sa aming mga social media accounts. And follow us sa aming Facebook, YouTube, and Instagram. And meron din po kaming website at www.mymodulasia.com. And all the details you need to know is nandoon na rin po. Yung mga project ng MODULasia and ng Metro One. So sa lahat po ng mga gustong magpagawa ng modular cabinets, kitchen, available po kami nationwide. Handa po kaming magbigay serbisyo para sa inyo. Bye!
I don't mind the time.
Set the sun to the moon. I don't mind the tide. Set the sun to the moon. I don't mind the tide, tide, tide. The sun to the moon. I don't mind the tide. Set the sun to the moon. I just don't wanna be lonely. I'd rather be loved and needed.